Hi mga ka-G! Kumusta kayo? So ready na ba kayo sa bagong trivia? Kasi ako, G na G. Alam mo ba na kapag nalunok mo ang bubble gum, hindi na ito matutunaw sa tiyan? Pero teka, huwag kang kabahan, hindi ibig sabihin na mananatili yan sa tiyan mo ng pitong taon o isang taon. Bakit nga ba hindi natutunaw ang bubble gum? Ganito yan. Ang bubble gum ay gawa sa gum base or rubbery material, sugar flavorings at iba pang additives. At ang gum base ang dahilan kung bakit hindi siya nadudurog o natutunaw ng digestive system natin. Kasi ang tiyan natin ay kayang tunawin ang sugar at flavorings gamit ang stomach acid, pero hindi yan kayang tunawin ng synthetic gum base na parang plastic o rubber ang katangian. So anong mangyayari? Mananatili lang ito ng ilang araw sa loob ng tiyan tapos dadaan sa small intestine at large intestine hanggang sa lumabas kasama ng dumi. Kaya huwag matakot, hindi siya kakapit sa bituka mo o mananatili ng pitong taon o isang taon. Kaya kung sobrang dami ng bubble gum ang nilunok mo, pwedeng magbara sa bituka mo, kaya huwag mong gawing hobby. Okay? So ngayong alam mo na, sino dito ang accidental gum swallower? Nakalunok ka na ba ng bubble gum? Alright, kung gusto mo pa ng ganitong trivia, follow, share, and comment mga ka-G. I love you all. Thank you.